Alam mo bang nasisira mo ang araw ko? Alam mo bang trabaho ko to at may mga taong umaasa sa akin? Sigaw ng lalaking nakaputing polo, galit na galit habang itinuro ang security guard na nakatayo sa harapan ng pintuan ng mall. Sa kanyang kaliwa, may batang umiiyak, yakap ang ama sa baywang, takot na takot sa sigaw na umaalingawngaw sa paligid. Sa likod nila, ang mga taong dumadaan ay huminto, nanunood, nagbubulungan. Ang ilan ay nagtataas ng cellphone, marahin para mag-record, habang ang iba ay umiiling, umaasang hindi na lumala pa ang sitwasyon. Sa gitna ng mga liwanag ng mall na karaniwang kumakatawan sa kasiyahan, doon nabuo ang eksenang puno ng hiya, galit at pagkapahiya. Tahimik lamang ang gwardya, matikas pero mahinahon. Ang kamay ay mahigpit sa kanyang radyo, ang ulo bahagyang nakatungo. Hindi siya sumasagot, hindi siya nagbabangon ng boses, tila sanay na siya sa ganitong uri ng eksena. Ang pawis sa kanyang noo ay bumababa dahan-dahan tulad ng bigat ng bawat salitang pinipigilan niyang lumabas. "Sir, ginagawa po lang po ang trabaho ko. Hindi po kasi pwedeng pumasok ng walang security check." "Security check? Alam mo bang sino ako?" Halos pasigaw na sagot ng lalaki at sabay labas ng kanyang wallet, inilabas ang isang credit card at ilang business card na may nakasulat na posisyon. Managing Director.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Yan o, tignan mo. Akala mo ba magnanakaw ako? Akala mo bang wala akong karapatang pumasok dito? Napatigil sandali ang gwardya. Tinignan ang card, pero hindi siya kumibo. Sa halip, mas lalo niyang inigpitan ang kanyang tindig, pinipilit manatiling propesyonal. "Sir, kahit po sino, kailangan natin sundin ang protocol. Kahit po may-ari ng mall, dumadaan sa inspeksyon. Pasensya na po pero trabaho ko po ito."
Ang sagot niyang iyon ay parang langis sa apoy. "Trabaho mo?" Sigaw ng lalaki. "Trabaho mong bastusin ang mga customer? Tignan mo nga ang anak ko, natatakot na. Ganyan ba ang serbisyo dito?" Lumapit siya, halos isang dangkal na lang ang pagitan ng kanilang mukha at tinuro ng paulit-ulit ang dibdib ng gwardya. "Baka hindi mo alam, ako ang dahilan kung bakit may mga ganitong mall. Mga katulad kong nagtatrabaho sa mga kumpanya ang bumubuhay sa ekonomiya. Samantalang ikaw, anong ginagawa mo? Pinagbabawalan mo kaming pumasok?"
Sa likod, naroon ang supervisor ng guard at ilang empleyado ng mall. Nagmamasid, nag-aalangan kung dapat bang makialam. Ang mga taong nasa paligid ay halos mapahinto na sa paglalakad at ang mga bata ay napapahawak sa kanilang mga magulang. Sa gitna ng tensyon, may narinig na hikbi. Ang anak ng lalaki, umiiyak na ng husto. "Papa, tama na po," bulong nito, mahigpit na nakakapit sa braso ng ama. Saglit na tumigil ang lalaki, pero agad din niyang sinupot ang ulo ng anak. "Huwag kang mag-alala, anak, walang mang-aapi sa atin." Nang akmang aalis na sila, saka siya muling lumingon sa gwardya. "Hindi ka dapat nagtatrabaho dito kung wala kang respeto sa mga tao. Ang uniporme mo, hindi lisensya para maging bastos." Ngunit bago pa siya tuluyang makalayo, may dumating na matandang babae. Nakasuot ng ID, may bitbit na clipboard, ang head of mall security. "Sir, pasensya na po sa abala," sabi niya, humaharap sa lalaki. "Pero kailangan ko po kayong linawin. Si Guard Ben ay sumusunod lang po sa bagong patakaran. May report po kasi ng pagkawala ng bata at may kahawig po ang inyong anak sa description. Routine check po yun."
Parang biglang naglaho ang kulay sa mukha ng lalaki. Napatingin siya sa anak, napatingin sa gwardya, at bumalik sa mga salitang binato niya kanina. "Ano raw?" Mahina niyang tanong. "May nawawalang bata po, sir. At dahil medyo magulo ang CCTV, kailangan naming tiyakin ang bawat pumapasok na bata ay kasama talaga ng magulang. Wala po kaming intensyon bastusin kayo. Sa katunayan, kung hindi dahil sa alertness ni Guard Ben, baka nakalusot ang tunay na dumukot," paliwanag ng babaeng supervisor. Tahimik. Wala nang humihinga. Ang paligid tila huminto sa paggalaw. Ang mga matang kanina'y puno ng panunuya sa gwardya ay ngayon na puno ng hiya at pagkagulat. Ang lalaki ay dahan-dahang lumapit muli sa guard. Hawak pa rin ang anak na ngayon ay yakap niya. "Ibig mong sabihin, nagkataon lang, hindi mo ako pinag-initan?" Mahina niyang tanong. "Hindi po, sir," sagot ni Ben. "Ginagawa ko lang po ang tungkulin ko para sa kaligtasan ng lahat, lalo na ng mga bata." Hindi alam ng lalaki kung anong isasagot. Ang sigaw na kanina'y matinis, ngayon ay napalitan ng katahimikan. Dahan-dahan niyang iniabot ang credit card na kanina'y gamit sa pananakot at sa halip na ipagyabang, inabot niya ito kay Ben na parang alay ng paghingi ng tawad. "Pasensya ka na, nagalit lang ako. Hindi ko alam." Ngumiti si Ben, marahan at magalang. "Wala po yun, sir. Ang mahalaga po, ligtas kayong mag-ama. Sana po, mas maintindihan ninyo kami sa susunod."
At doon, sa harap ng lahat, nakita nilang yumuko ang lalaki. Isang tagpo na bihirang makita sa mga taong sanay na sila ang nasusunod.
"Salamat," sabi niya, halos bulong, bago niya inakay ang anak papasok. Bago tuluyang makapasok sa loob, lumingon siya muli at nagtanong, "Anong pangalan mo, guard?" "Ben po, sir," sagot nito. "Ben Santos." "Ben," ulit ng lalaki, tila katandaan ng pangalan. "Pasensya na ulit. At salamat sa ginawa mo." Mula noon, kumalat ang video ng insidente, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa pagbaliktad ng sitwasyon. Ang mga netizen ay bumuhos ng papuri sa gwardya, tinawag siyang ang gwardya na may dangal. Ang mall management ay naglabas ng pahayag, pinuri ang kanyang propesyonalismo at malasakit. At sa susunod na linggo, bumalik ang lalaki, hindi nagalit, kundi may dalang maliit na kahon ng tinapay at isang sulat na nagsasabing, "Maraming salamat sa pagbabantay sa amin, kahit hindi kami palaging mabait sa inyo." Minsan, sa gitna ng sigawan at galit, kailangan lang ng isang taong marunong tumahimik para ipaalala. Ang respeto, hindi kailanman nasusukat sa yaman, posisyon o credit card, kundi sa kakayahang manatiling marangal sa harap ng pangangapi. At si Guard Ben sa araw na iyon ay naging mukha ng katahimikang may tapang, ang tahimik na ganti ng kabutihang hindi kailangang ipagmalaki.